Isang talentadong pamilya, palaging trending sa social media dahil sa mga malikhaing video na kanilang ibinabahagi sa netizens. Si Floyd Brenz sa detalye. Rise and Shine, Floyd.
Noon pa man ay sikat na ang grupong ito at kinagigiliwan ng mga netizens sa TikTok dahil sa kanilang pagsasayaw na may konting halong pagka-comedy. Taong twenty twenty-one nang muli ulit silang magpaindak dahil sa kanilang TikTok ng kanilang sex bomb entry ng Di Ko Na Mapipigilan. Sila ay walang iba kundi ang Icons Family mula Tayabas, Quezon City. Ngayon, gumagawa na naman sila ng ingay sa social media. Alam niyo bang sa pagiging creative nila at sa iba't ibang paandar sa pagsayaw, katulad nitong Emergency Beat Budots ay pumalo na ito sa sixteen point four million views. Tignan mo naman sila, Boys in Blazers. O ito pa, jungle look naman ang kanilang peg sa video na ito. Ito naman, sa kanila pang isang video, nagmala Deadpool at Wolverine characters naman ang kanilang entry. Tuloy-tuloy pa rin ang humahanga at patuloy na sumusuporta sa kanilang videos. Floyd Brenz para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.